Nurse Karen, Nurse Evan. Okay ka lang. Eh, upo muna kayo.
Uy, pero take note ah. Hindi kami finire. Nag-resign kami.
So paano na kayo niyan? Ano nang next plan nyo?
Hindi namin alam. Pero siguro okay na rin yan na magpahilalo kami dito. At least, hindi na namin mae-encounter yung rabies ng Apex. <laughs>
Nagbibiro pa kayo?
Ay! Ay!
Doc
Doc Luke! Kamusta?
Ito, naka-leave pa rin. Nabalitaan ko, kayo naman ni Karen ang aalis.
Wala eh, minalas eh. Siguro, ganun talaga. Pagka may alis, <laughs> may babalik.
Okay lang po yun, Dok. Hindi lang naman po Apex sa ospital sa mundo, di ba? Marami pang iba.
Nurse Karen, Nurse Evan, namimiss namin kayo.
Oh. Thank you.
Ingat kayo palagi.
Thank you.
Mababawasan na yung marites niyo.
Wala ka nang ilalaglag. <laughs> Lagi yun. So, masusunod ni Ma'am Moira Bala.
Uh, Nurse Karen, Nurse Evan, ako na humihingi ng pasensya sa nangyari. I'm really, really sorry. Wala akong magawa to keep you here in Apex.
Okay lang po yun, Dok. Wala naman po kayong kasalanan. Kaya hindi po, kayo dapat mag-sorry.
Totoo po
Maayos kayong mga nurses dito. Hindi kayo dapat pinaalis ni Moira. But I'll make a few calls sa ibang hospital para may malipatan kayo kaagad, ha?
Thank you po.
Thank you po.
Sorry ulit.
Salamat po.
Sorry.
Thank you po.
Sorry talaga. Mag-iingat kayo, ha?
Yan po.
Ay, ay, Doc Ray, mag, may, may tanong lang po ako saglit. Bakit niyo po tinanggap yung pagiging medical director po dito sa Apex? I mean, okay lang po ba sa inyo yun? Magtatrabaho kayo directly under kay Ma'am Moira?
Oh, ano pang ginagawa niyo dito? Sa tingin niyo, bibigyan kayo ng despedida ng Apex? Umalis na nga kayo! Alis!
Huwag kang mag-alala, Zoe. Aalis na kami.
Oh, Zoe, goodbye and good luck. Sana kapag ka nawala tong Apex, malilipatan ka pa rin ibang hospital.
Umalis na kayo!
Zoe, please.
Hmm?